Ay, napagod daw si Kuya Bobby. Anong ginawa mo, Kuya?
Tulog.
<laughs> Pambihira ka. Kala ko anong ginawa mo. Kala ko sinong napagod sa'yo. Kuya Bobby? Na- nawala yung ano ko dun ah. Ayan, buti na lang meron tayong Kuya Bobby. Nakakatanggal, naka, napapatawa kami KaTechRAM. Okay, ganito.
Hmm.
Nung last warning mo sa akin, may nangyari pa ba ulit?
Ano na po yun po, di, di na po pinapahawak ni Papa yung cellphone po nun po. Nagalit po yun po. Yung sinabihan niyo po dyan po sa sasakyan.
Hmm.
Yun po.
Sabi ko talaga kay Papa mo, kahit anong mangyari, wala na tayong kibuan. Wala na akong paki sa'yo.
Hmm.
Kita mo tong ito?
Hmm.
Dahil to sa inyo. Anong kulay na?
Puti po.
Namuti na yung itim. Sa kakaisip sa inyo.
Tsaka ito pa po pala, ano, lagi po siyang pinagsasabihan daw na mag-polo.
Mm.
Hindi daw po niya sinusuot.
Di po, wala, ano na po yun. Kasi mainit po sobra, medyo masikip po rin po dito po eh. Sa ganito po, pag gumaganyan po ako.
Mm. Paano kunin mo nga? Binilang ko siya ng yung
Ano po eh, lagi daw po pinapasuot sa kanya ng mga teachers niya.
pinakamagandang tela pa yung pinili ko sa kanya. Ba't nainitan siya?
Hmm. Ayaw daw niyang ano, sumunod. Hindi daw siya, <laughs> hindi daw po siya sumusunod.
Pero X L na po yun.
Hmm.
X L o large? Parang kasing laki ko na kasi.
Minsan nga po kahit hindi ako magtanong ng tungkol sa kanya, yung mga kaklase na niya mismo yung umaano sa akin dahil nga po alam na tinututor ko siya.
Mm. Oo.
Ina, inaano na po ako, ina-update.
Mm. Teacher, sorry ah.
Hindi po, okay lang.
Baka mamuti din ang buhok mo.
Malapit na po. <laughs> Charis lang.
Hindi, nangi, nangingitim na nga yung paligid ng mata eh, sa kaka-stress eh.
Hindi po. <laughs> Hindi po, dati na po yan.
Oo nga. Mm. Eh, kaya lang ano, kahit saan mo ilagay talagang ano eh, napamahal na sa akin yung mga bata na yan.
Opo, alam ko naman po yun. Kaya bilib nga po ako sa inyo.
Mm. Tsaka ano pang gagawin natin kung ano, kung tayo-tayo lang nabubuhay dito sa mundo.
Opo.
Kaya kahit sila man lang sana, mabago natin yung ano. Kaso, kung mamumuti buong lahat ng buhok mo sa katawan, may stress ka eh. Dito, dito may sukat.
Ano yung binili natin? X L large?
Large po ata. Ah, large po.
Hmm. Oh, paano masikip dyan? Anong...
Pag ano po po, mainit po, nakaganyan po po. Mainit po.
Sige, sara mo para makita namin. Ayaw ko nung nagsisinungaling, Bert. Oh. Paano siya magiging masikip?
Hindi po, mainit din po eh.
Eh, yan na nga yung ano, paano... Kasi kailangan mo ng ano, mag-diet ka nga.
Na ano po na po kasi po.
Ayusin mo yung pagsara. No, ang ganda ng fit. Paano siya, ano, ayusin mo yung pagkakasara sa gitna. Ito. Upo ka. Oh, okay naman. Kaganda.
Maganda kasing tingnan pag nakaganyan kayo.
Oh. Masikip ba siya o mainit?
Mainit po.
O, hindi siya masikip. Mainit, ganun talaga. Hindi naman, wala naman tayo sa Amerika para magmalamig yung ano. Di ba, ano ba, wala ba kayong pan sa ano o aircon?
Ano po, yung pan namin po, dalawa lang po sa taas po. Tapos, ako po sa kasi sa pinakadulo po ako ng upuan po eh.
At tanong mo kay teacher kung kailangan bumili ng electric pan, magbigay tayo kahit mga apat na electric pan para hindi kayo mainitan. Pwede ba yun, teacher?
Pwede po.
Ayun pala. Magdala tayong electric pan doon. Magdala ka pala kahit hindi na ako. Bumalik ka dito. Huwag ka muna alis. Dito ka na muna. Sayang yung oras ni teacher. Um, okay. Ano sasabihin mo kay teacher? Baka may gusto kang sabihin sa amin.
Ah, sorry po. Dahil yung rules po na ayaw niyo po eh, nagawa ko na naman po.
Mm.
Ah, yun lang po. Tapos, ayaw na rin po na ko na rin po ulitin po yun po.
Yun, kaya makakasigurado kaya ako dyan.
Ah, po.
Nung umiyak ka dyan, may nangyari pa ba? Yung, yun yung gusto kong linawin.
Saan po?
Nung, umini, nung last warning ko sa'yo, nung umiyak ka pa dyan, may na, naulit pa ulit?
Hindi na po.
Wala na.
Ah, po.
Okay. Tang! Rubber lang ang wala niyan. Pwede pa yan, sayang Tang. Rubber lang. Yung ano lang, yung puti.
Ah.
Lalagyan lang ng puti yan.
Ano ba yan?
Okay pa to.
Tintanan ng ball.
Lalagyan lang naman, sayang yung pera, Tang. Lalagyan lang ng puti.
Tingnan nga.
Hindi yung ganyan, ganun lang yun.
Ano ba yan? Sinulatan ba yan or ano?
Na, sayang yung pera.
Tintanan ng ballpen, biglang nagkaroon.
Bigyan lang ng puti.
Tapos sumabog ballpen ko.
Yung nilalagyan ng puti para puti.
Lagyan mo ng Zonrox.
Lagyan ko lang, pinakasmas ko po.
Rubber lang, sayang.
Ayaw.
Hindi pa lang lang. Kuya ko,
Tsaka sa cellphone mo.
Okay pa lang po.
sa ano.
Oo. Kaya nga po, di ba sabi niyo po text ko po kayo text po.
Mm.
Hindi na po kami po eh.
Mm. Buti naman. Huwag mo nang uulitin yun.
Bukas ay.
Oh? Kasi, ah.
<laughs> Joke lang po.
Naka-play yan. Mm.
Ayun, kung ano, pero wag
Mag-uniform ka na nga doon, ano? Gusto mo ba lagi kong pinapagalitan ng teacher mo?
ano lang.
Hindi po.
Parang wag na yung ganyan, sayang yung pera.
Opo.
Eh, ba't yung mga kaklase mo nakakapag-polo?
One rock na yung ano, Teflon lang to.
Loh! Sa kanya po ang luluwag eh.
Original to eh. Ha?
Tapos sa harap pa po sila. Ako nasa likod.
Hindi, ako nang gagawa dito.
Magdala ka ng electric fan mo.
Hmm, dadala ako. Super pan.
Itutok mo sa'yo.
Oo nga, pwede.
Super pan.
Okay ka naman sa ano eh, academic. Matigas lang talaga ulo mo.
Sayang yung pera.
Na? Na?
Sorry po.
Okay lang po.
Birthday to ah. Hindi biro yung yung linalaan kong pagmamahal sa inyo ah. Huwag niyong sayangin. Ayaw kong mapunta na mag-iiyakan lang tayo. Kung di ko kayo mahal, ba't titiisin ko ba yung ganito? Paulit-ulit?
Ano?
Titiisin ko bang gumawa ng araw-araw ng dishwashing liquid? Iisipin niyo lagi yun. Hindi niyo ba nakikita pagdating ko gagawa pa ako ng dishwashing liquid? Para yan sa inyo. Sa atin lahat na. Pero kayong mas pinaglalaanan ko ng ano niyan. Kasi kung kami lang, kukuha lang ako ng tanim ng mga gulay-gulay dyan, mabubuhay na kami. Mahabang mahabang panahon pa yung pagsasamahan natin kung aayusin niyo yung buhay niyo.
Opo.
Naintindihan mo ba?
Opo.
Ikaw yung panganay dyan. Dapat maintindihan mo sana ng mas maaga. Huwag paulit-ulit. Sayang yung, yung ano, yung emosyon, yung ganon. Dapat nga puro tayo ano eh, yung masaya lang, wala nang ganyan, teacher.
Opo.
Hmm. Kaya nun. Makita kita sa C C T V dati. Oh, kailangan kong tutulog sila ano ng oras.
Hmm, dahil po sa cellphone.
Alas dose, alauna, alas dos. Eh, siyempre, obserbahan ko muna. Hindi naman pwedeng ano kagad para tatago pa yung ano. Hindi na pwede yung ganun, Bert.
Opo.
Kung hindi na ako yung tignan nyo, si God na lang. Kasi may pinag-usapan tayo eh. So kasalanan yon kung hindi nyo ako ninirespeto.
Opo.
Ibig sabihin, wala kayong pagrespeto sa akin pagka yung patago kayong gumagawa ng hindi, yung mga hindi dapat nating, hindi dapat gawin, yung pinagbabawal.
Opo.
Ang tawag doon, respeto. Pag wala, hindi nyo rin nirespeto yung ama nyo, eh wala kayong pagmamahal sa akin.
Sorry po.
Hmm. Okay, apology accepted. Pero yung last na nag-usap tayo, wala na talaga. Gusto kong magsabi ka ng totoo. Ayaw kong... Pagka nagsabi ka ng totoo, walang ibang ano dito. Gumamit ka ba?
Hindi po. Dahil ayaw po bigay din po ni Papa po eh.
Hmm, okay. Pero kung ibibigay ni Papa mo, maglalaro ka sana. Okay. Ano, focus na tayo.
Opo.
Teacher. Tsaka yung ano, yung laging dapat mabango pagka nagpunta kayo kay teacher. Lagi ko sila sinasabihan sa pag-toothbrush, sa ano.
Si Clark po eh, di ko po alam kung bakit ganun yung ano niya lagi. Pag pumapasok sa akin, pawis na pawis.
Mm, hindi.
Sabi ko, ano ba ako ginagawa mo bago pumunta sa akin?
Ano pa ho yung mga ganyan. Dapat hindi kayo muna diretso kagad kay teacher. Ano muna, magpunas muna kayo, mag...
Oo po, naliligo muna po.
Mm, kasi ano, nakakahiya kay teacher, siyempre, kausap kayo, ka, pag nagsabi ka ng nagbasa ka, o gusto mo bang, ba't dapat pagka ganun, mabango yung hininga, yung singit, yung damit.
Para ganado yung teacher. Kasi kung yung teacher mo eh, sumasakit ang ulo, alam niyo naman yung, di ba teacher? Hmm. Patawagan mo na sila. Teacher, thank you sa ano. Pero babawi ako sa'yo, promise.
Ay,
Ano lang, um, wala pa nga pala kaming regalo sa'yo nung birthday. Kasi, ano kasi, KaTechRAM, si teacher, nag-home, ano na muna sila.
hindi po, okay lang.
Nag, sa school, ah, sa bahay po niya pinapapunta yung mga bata. Pero itong buwan na to baka maka, ano kami, makabawi sa'yo. <laughs> Kasi yung regalo niya. Birthday po niya noong
August five pa po yun.
August five. Kayo ba, binati niyo ba si teacher nung birthday niya?
Opo. Opo.
Ang tanong,
Opo.
no, gaya niya, hindi ka nag-toothbrush. Anong kinain mo? Puro dilaw ang ngipin mo. Mag-toothbrush ka muna.
Nandun po, di po kami sa church po noon eh. Nung birthday po ni ma'am po.
Dito na kayo. Ha?
Po, nan pumunta po kami sa church, birthday po ni ma'am po. Kumain po kami pizza po.
Walang Colgate? Wala ba Colgate, kuya?
Nana po.
Na, kaya pala hindi. O, dito na. Mamaya na. Hindi kayo nagsasalita.
Dito ka, Bi. May upuan. Dito ka na.
Okay, anong gusto sabihin kay Teacher Clark? Ikaw muna.
Mm, sorry po sa kasalanan ko po.
Sorry, sorry, paulit-ulit.
Ay, sorry po.
Pwede bang hindi na maulit? Ulit yung mga hindi magandang ginagawa mo.
Opo.
Pagsikapan mo na, Clark. Ang tagal na natin nagsasama, oh. Si teacher napapagod na sa kakadisiplina sa'yo. Dapat di na paulit-ulit. Ipasok mo sa isip mo, ha? Hmm. Ngayon naman KaTechRAM, na sasabihan ko na siya ng ano, ng medyo hard. Kasi ano na, kumbaga, kuha ko na yung puso niya eh. Mahirap nung una, siyempre.
Baka magdamdam.
Hindi mo pa kuha yung puso tapos eh, hard ka magsalita, eh, baka magkano siya kaagad. Yung, ay, uwi na lang ako.
Opo.
Ganun pala kayo eh.
Hmm.
Pero, love na love po ako nitong bata na to. Kanina sinubukan pa ako ng Skyflakes habang nag... Kasi yung pag ano ko, yung pag ano nung, nung makina, dalawang kamay.
<chuckles> Opo.
Sin- actually, tayo palang dalawa sinubukan eh, no?
Hmm.
Kaya, yun naman eh. Ito yung ano eh. Kukuha ko ng tubig.
Opo. Maano, maano nga naman po siya, mabait.
Mm. Mm. Eh kahit naman sangku... Baka naman magtampo naman tong... Wag na kayong magtampo. Eh, totoo naman, di ba?
Eh, mabait naman sila lahat pero iba talaga yung ano nito, yung gusto niyang parang magbalik ng ano, yung concern, yung ano niya, yung love niya, parang gusto niya lang i-ano, ibalik yung pagmamahal na inaano natin sa kanya. Okay, ikaw, anong gustong sabihin kay teacher?
Thank you po.
Ano, wala ka bang kasalanan kay teacher?
Meron po.
Anong kasalanan? Ayan, sinasabi ko sa inyo, patingin ng ngipin. Patingin, ganon. Nako, kuya. Hindi nila mapakita kasi, ka, kuya. O, tong buti pa tong dalawang ano, nag-toothbrush. Kuya Bobby, nagpatingin ng ngipin.
Uy!
Uy, kayo, masyado kayo. O, ano sabi ko?
<laughs>
Masama yon. Anong tawag doon?
Pambubuli.
Pambubuli. Hindi yun okay, okay?
Apo.
Masama yun, mali.
Mali po. Mali po.
Ay, parang mal, mal, mali ba yun o tama?
Mali po.
Okay, mali. Angela, anong gusto mo? Baka may gusto kang sabihin kay teacher?
Hindi po.
Um, wala ka bang kasalanan?
Hindi ko po alam po.
Hindi mo alam. Hmm. Wala ka bang nagawang kasalanan, pinagbabawal niya na nagawa mo? Hindi ka sure? Okay. Sigurado ka ba galing sa puso mo yon, yung paghingi mo ng sorry?
Opo.
Sigurado?
Opo, sigurado po.
Okay. May gusto ba kayong sabihin kay teacher?
Opo.
Ano?
Sorry po.
Hmm. May kasalanan ka pala kay teacher? Ah, ba't ka nagsusorry? Wala ka palang kasalanan.
Thank you po.
Okay, thank you daw, teacher. Abby, ikaw. May gusto sabihin kay teacher?
B.
May nagawa ka ba kasalanan kay teacher? Wala. Okay. Um, ano bang araw bukas? Monday po bukas eh, no?
Opo.
Um,
Sama po kami sa mission.
Oo nga po. Tama nga po kayo po, tatay.
mag-aral.
Oh, wala po.
Mm. Ay, oo nga pala. Mag-aral dito.
Wala kayong pasok. Hmm, ano tayo, tutor.
Ah, ah, teacher, pwedeng ano? Ah, pwedeng dito po muna kayo bukas magturo.
Ah, sige po.
Okay lang po ba?
Opo.
Eh, ano lang. Kasi ano eh.
August five eh, no? Napaka-late ng celebration natin sa birthday ni teacher.
Hindi po.
Hmm. Yan natin bukas. Magkaroon tayo ng ano, kahit pasasalamat lang kay Teacher Bert.
Six, four.
Awa.
Okay?
Ah.
Hmm. Okay. Gusto niyo ba yun?
Ano po?
Gusto niyo bang ah, magkaroon ng parang, ano lang, parang konting simpleng celebration, pasasalamat sa birthday ni teacher?
Yep.
Apa.
Nabulog po. Awa. Ano po po?
Ah, hindi nila naintindihan. Parang ano lang, konting salo-salo.
Celebrate.
Tapos celebrate natin yung birthday ni teacher.
Konting salo-salo, tatlong lechon, joke lang.
Oh!
<coughs>
<laughs>
<laughs>
Ah. Tapos gusto ko mag-ready kayo ng letter kay teacher.
Lo.
Okay. Sure. Ah, ay, an ah.
Lahat kayo ha, mag-ready ng letter.
Mamayang gabi. Ay!
Oh.
Tay, mamayang gabi po pala, hihiramin ko rin po pala yung cellphone po. Sa, nagpasa po si G C daw po yung ano po, gagawin po namin.
Mm. Uh, yung ganon, ako yung pahiramin mo kay papa mo. Pagka ganon, ako hiram kay papa mo.
Ah, sige.
Ibibigay ko sa iyo, babantayan kita.
Awa. Ano po, ano po siya, tula.
Mm.
Tula po. Kakabisaduhin po daw namin pag, pagkatapos ng Monday, dapat daw po ma-recite bago pumasok.
Ah. Okay, sige. Pero kanina, teacher, bago kayo dumating, kakatapos lang ho nilang, parang nagbabasa ho sila kanina.
Hmm. Opo.
Ganun din naman pwedeng lagi kong itutok sila sa ano, pero nag-aano din sila, nagmamarathon din, nagmamarathon din po silang movie.
Nagkukusa po.
Bali nakailang gabi kayong puyot, puyat.
Ah, opo.
Ah, hanggang ngayon, ay, hanggang ngayon.
Ito, apat na araw walang pasok eh, no? Two days na. Pangat, pang three days ngayon, di ba?
Three days. Ah, mamayang gabi po. Ay.
Hmm. Pero bukas na lang, mamaya na lang pwedeng magpuyat. Kasi bukas, may pasok na kinabukasan.
Ay, pasok na po. Ah,
Yun lang, teacher. Para mapahinga na po kayo.
Opo.
Yeah, bukas na lang po. Mga anong oras po bukas, teacher?
Ano po, two na lang po, two.
Two.
two to five.
Okay. Oh.
Pero sa umaga po okay lang po, i-tutor ko po si Abby ng hiwalay.
Mm. Sige po. Mm.
Gusto ko po siyang ano yun eh, tutukan talaga.
Oh, hindi. Ano talaga itong dalawa na to? Ito talaga, baka dito tayo makakuha ng with honor.
Oo nga po. Feeling ko nga rin po.
Mm.
Kasi <laughs> may sumisingit. <laughs>
Hindi, si, sa'yo naman, wala, kaya alam mo, kaya hindi solid yung galit ko naman sa'yo.
Oh, nagkaano ka naman sa score.
Dahil may improvement naman eh. Tapos yung sabi mo sa akin, masaya siya. Sabi niya, "Tay, tatlong subject, top ako."
Oo, siya po highest.
Sabi niya, oo, ayos ako.
<laughs>
Sabi niya gano'n. Yun naman, kaya, pero kung wala nung problema, mas okay sana.
ah,
Tignan nyo, basta sumunod kayo, Kuya Bert.
Ibe-bless, mas ibe-bless pa kayo ni God.
Hmm.
Hindi na lang sa akin, si God yung magbe-bless sa inyo.
Disiplina lang talaga ate.
Mm. Kasi may pagsunod kayo sa akin. Ibig sabihin, sinusunod nyo rin yung tama, yung gusto ni God.
Hmm.
Okay?
Opo.
Simple lang yung ano ko nga, teacher eh. Pero, um, ganun lang tayo. Simple lang tayong magturo ng paano i-connect sila kay God. Pero pag, ma- pag malalim na sila, iano ko na kay Tito Jun. Parang si Kuya Dave, Kuya Luis, Noah.
Hmm. Opo.
Eh, pag medyo malalim, mas malalim na paano natin sila i-connect na mas malalim kay God. Ano na yan, kay Tito Jun na yan.
Opo.
Mas malalim ang ano ni Tito Jun sa ano.
Pag ano nga po, tinuturuan ko rin po sila about doon kay God.
Mm, tsaka si Teacher Rose KaTechRAM, malalim daw, malalim din at malawak yung ano niya, yung connection niya kay God. Yung kaalaman, ganun. Ano sa akin kasi, di po ako nakakabasa ng Bible. Pero, ganun pa man, sabi nga, kahit wala ka namang ginagawang masama or ganun, dapat magsimba pa rin. Pero nag-online church po kami.
Mm.
Tay.
Hmm, pero kailangan dapat talaga sabay-sabay sa church, ano?
Opo.
May, may pasok pa po bukas?
Sa Martes na. Okay. Ano sasabihin kay teacher para makapag ano na, pahinga na si teacher?
Thank you po.
Thank you po.
Hindi naman marinig.
Thank you po!
Okay. Teacher, thank you sa concern.
Ay, thank you din.
Sa, especially yung love mo sa kanila. Yun yung ano, yun naman yung lagi kong iniiyakan sa'yo, yung pangunawa mo sa kanila. Thank you ah.
Okay. Thank you din po.
Thank you. Bukas ah, alas dos.
Opo, alas dos po.
May, ka, may konting ano kami KaTechRAM.
Ay, ikaw, Abby, eight ha.
Kahit pa paano.
Napuntahan mo ako.
Mm, thank you, teacher. Bukas na lang po.
Spaghetti, salad, salad lechon.
Thank you po. Bye-bye. Magpakabait kayo dyan.
O, kunin nyo na yung ano. Ano ba, manonood ba kayo o yung...
Opo. Opo.
Sige po. Thank you po.
Okay, thank you, teacher.
Thank you po. Bye-bye po.
Bye-bye po.
Bye-bye na.
O, kunin mo na yung iPad, kuya.
iPod. Yeah. Hey. Yeah.
Mm. Mm.
Bye po kayo po, tatay.
Mm. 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 Diyos ko po. Mm. Mm. Mm.
Ako na, ako naman. Ako naman.
<laughs> Sinaka sinakal nyo naman na ako.
Ay, lang, oy. Ay, kamay ko. Uy, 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 sa kamay si tatay.
Okay na, kunin nyo ng iPad. Ah, kiss na lang isa-isa. Mm. Mm.
Doble tartar.
Mm. Mm.
Sorry po.
Mm.
Sorry din po.
Sorry na po ulitin.
Mm.
Tatay, sorry din po.
Okay na, okay na, okay na. Mm, okay. Nako.